Tingnan nyo guys, oh. <laughs> Ayan. Ito yung noodles ng China. So, ngayon titignan natin yung attachment. So, actually, nabuksan ko na siya, pero ipapakita ko sa inyo kung ano yung sa laman niya or kung ano yung nasa loob niya. So, ganito siya. Tingnan mo, ah. Ah. May noodles. Yung noodles niya is, uh, hindi siya yung basta noodles. Ayan, magandang klaseng noodles. So, isa yan na. Ah, ito pa. Saran! Oh, may ganito pa siya. <laughs> Dalawa na. Saran! Ano to? Oh, pickled. Pickled bamboo shoots bag. Ayan. So, tatlo na. Ah, ito pa. Charan! Ito naman ay yung pickled cowpea and pickled radish bag. So, radish naman to. So, ilan na? Apat. Oh, ito. Oh, ito yung kanilang soup. Ayan, soup ng noodles is spicy kasi mostly Chinese mahilig sa mga spices yan. So, spicy. Oh, ilan na? Lima. Oh, ito yung isa. Ayan. Ito yung manghang. Chili oil. Ayan. Oh, anim. Next. Oh. Ito naman yung uh, beans, I think to. Anim to. Anim. Oh, last. Taran! Oh, yung kanilang suka or vinegar. Acidic vinegar. Oh, pito. Dito lang yan guys sa isang plastic na ganito. So, magiging ganito yung kabuuan niya. Ayan. O, di ba? Ang kulit. Ang galing eh, no? Fully loaded talaga siya. Ayun lang. Yan lang guys. Pinakita ko lang sa inyo guys ang kulit. Ayun lang. Busog talaga eh. Busog-busog. Ayun lang. Bye! I'll see you again in my next video. Bye!